Hello po. Magandang umaga. Actually, hindi magandang umaga ko, pero ito po si Beginners, kasama po si Jenny M J. Nakikita niyo po tong mama na to. Tingnan niyo naman po yung trabaho niya. Asa na siya, nawala tuloy. Ayun. Ayan, yan, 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 yan. Hindi ko na siya makita. Ayan. Sino ba tong volcano capital na to na tumatawag? Tingnan niyo po, oh, ginagawa niya. Ang taas po ng building. Yan, naka-harness siya, oh. Oh, tas i-sprayan niya po lahat yan. Yan, lahat po yan. Yan, yan, yan. Lahat po yan. Yan.
Saan yung volcano?
Ayan po. Oh, di ba? Oh. Yan bang gusto niyong trabaho? Apply, apply na. Sige, bomba pa mo, spray pa more. Spray pa more, man. Good luck, man. Take care.